Ay! Ay, ano to? Wow, ang galing.
So huwag mong kalimutan yung pasalubong ah. Ano nga bang pasalubong?
Kochok.
<laughs>
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga Kalingap, ano, pauwi na nga po mga Kalingap ng Daet ang buong Team Kalingap kasama po ang ating mga Kalingap Angels. At ngayon nga mga Kalingap ay kasalukuyan po silang bumabiyahe galing po sa Gumaca, Quezon mga Kalingap. Ano, so almost three to four hours mga Kalingap ay nandito na po mga Kalingap ang Team Kalingap. At ayun nga mga Kalingap, ano, kagabi talagang uh, napanood na po natin mga Kalingap yung part ten ng inaabang Jomcarl mga Kalingap, kung saan talaga ang daming kinilig. At ayun nga mga Kalingap, ano, palipasin lang po natin yung twenty-four hours bago po tayo magbigay ng reaction video sa nakakakilig pero nakakabitin. Ano kasi alam ko maraming nabitin po sa episode ng part ten mga Kalingap ng serye ng Jomcarl kasi talagang nakakakilig talaga, talaga may bitin ka talaga mga Kalingap at talagang magkikrave ka para talagang hahanap-hanapin mo agad mga Kalingap yung karugtong ng kanilang kwento. Pero huwag po kayong mag-alala mga Kalingap dahil once makauwi na po mga Kalingap ang Team Kalingap dito sa Daet ay sigurado ay tuloy-tuloy at araw-araw na po ang kanilang update sa ating mga love team na inaabangan mga Kalingap. At ngayon nga mga Kalingap, ano, excited na rin ako mga Kalingap tulad ng nakita po natin sa video sa huling vlog po nila Kalingap Rab dito kasama po si Cedric Tapia at si Rose Ann ay nagbilin po mga Kalingap si Cedric kay Rose Ann mga Kalingap ng pasalubong. Kaya excited na rin po ako mga Kalingap kung ano nga ba ang nabiling pasalubong nito ni Rose Ann para kay Cedric. Nakabili kaya siya ng strawberry jam? So abangan po natin dahil sigurado ako ay magkakaroon na ng susunod na episode sa inaabangan naman po natin Cedros mga Kalingap. Ito yung kay Rose Ann at kay Cedric. Ano? So tingnan po natin kung ano nga ba ang mga nadalang pasalubong nito ni Rose Ann. Nakabili kaya siya ng strawberry jam na bilin po nito ni Cedric. So abangan po natin yan sa mga susunod na araw. At ngayon nga mga Kalingap, ano, malapit na malapit na rin po mga Kalingap. Once makauwi po ang Team Kalingap dito sa Daet ay mangyayari na rin po inaabang ang ribbon cutting po para sa ginagawang bahay po nila Dara at ni Bea ng magkapatid na nakatira sa gitna ng bundok. Kaya mga Kalingap, tutukan rin po natin mga Kalingap at abangan po natin dahil tiyak po mga Kalingap na magiging masaya po ang ribbon cutting para po sa bagong bahay ng magkapatid na Dara at Bea. At abangan din po natin mga Kalingap ang mga update at kaganapan sa ating mga Kalingap Angels sa kanilang pag-uwi sa kanya-kanyang pamilya at sa ating mga kasamahan dito sa Team Kalingap sa K-Boys sa pag-uwi at pag-reunite mga Kalingap sa ilan nating mga kasamahan sa K-Boys. So yun lamang po mga Kalingap, at ngayon nga po panoorin din po natin yung ilang kaganapan at video clip sa nakaraang vlog po ni Kalingap Rab sa Baguio kung saan kita po natin ang pag-enjoy ng Kalingap Angels. So tara, panoorin po natin at huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Hello guys. Hi guys. Welcome to Baguio City.
Okay.
Ay wow! Sobrang ganda! Ay. Oh my God! Feels like we're in Korea. Oh, ay ganda. Ay wow, ang ganda.
Yan guys, mga kalinga, papasok po kami dito sa napakagandang ano ng Baguio.
Ay, ang ganda. Parang ano, parang sa cherry blossom. Ay!
Tara.
Sobrang, sobrang ganda.
Excuse me po.
Ay!
Mga galing.
Ang ganda ng mga mini elephant. Kung nakagalaw lang yun, ay tuwan-tuwa na ako. Hindi nagalaw yung elephant!
So mga kalingap, andito na po. May <laughs>
<laughs> Hindi na nagalaw.
sakay po tayo sa elepante. <laughs> Ang ganda. Ay, may ano?
Vlog ako dyan.
May Buddha. <laughs>
Picture kayo dyan.
Buddha. So, andito na po kami sa Thailand. <laughs> Friendship Park.
Ay.
Ah, andito na tayo sa Thailand.
Thailand Friendship Park.
<laughs> Bagay ito sa atin. Tara na.
Yung mga
Para ako, ay bagay sa iyo, <laughs> Ay, dali, dita.
paro pero G. Tama na ano.
Ang angas.
Hi, Eden! Grabe, ang ganda mo dyan. Mukha ka talagang Igorot. Oo. Oo. Oo nga, pero ang pinakamagandang Igorot sa lahat ng lupa. Ang ganda na naman. Oo. Lalong-lalo ka na. Grabe. Ayun, si Don Sinueta ka din.
Wala, wala sa beta.
Oo, Don Sinueta, hello. Nasaan si ano, Bayani, Bayani? Alam, ganda talaga nila. Mga tala siyang Igorot. Ako kaya, Igorot kaya ako.
Oh, isok, oh, lapit-lapit. Ay, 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 ay. <laughs> Uh, yeah. <laughs> Ay, ay, ano to? Ay, grabe, oh. Yun, oh.
Jomar, maawa ka sa kabayo. Wow, ang galing.
Came to my life like a sweet embrace. Be the same again.
Hoy! Ay, grabe, oh.
Oh, yeah, one.
Ay, grabe, oh.
Ay, isa pa. One.
Naul.
Isa pa.
Grabe, oh. Ay, di abot! Di abot!
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, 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 dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap dance, dance, dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, dance.